Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng iba't ibang karunungan po. Bago pong lahat po ay shoutout po sa inyo lahat at sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Ang ituturo ko po sa inyo ay kung naniniwala po kayo sa pamahiin po ay maraming salamat po. Kung di po kayo maniniwala, pwede niyo pong skip. Bago po ang lahat po ay mag-subscribe, mag-like and share. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Ang bata para sa paglaki nito ay hindi maghirap at magtamasa ng kaginhawaan sa buhay po. Kung may anak po kayo na mga maliliit lamang po o bagong panganak o bago lang po mag-aral na maglakad po, ay huwag niyo muna silang payapakin sa lupa po. Huwag niyo muna silang payapakin sa lupa para ang ituturo ko pong pamahiin po ay subok na subok na po ito na aking ituturo po. Ang pamamaraan po ay bago ka pa lamang makapaglakad ang isang bata ay hayaan niyo muna itong mag-aral at matutong masanay na maglakad po. At ito'y huwag muna itong paapakin sa lupa kung ito ay hindi matutumba ay ang gawin nyo po ay ninyo ay kumuha ng platong puti at lagyan po ng langis. Kumuha po kayo ng platong puti, lagyan nyo ng langis po. Yung kwan na po, yung marunong na po maglakad. Pagkatapos po, pag nakakuha na po kayo ng platong puti, yung unang plato po, yung puti. Tapos lagyan nyo po ng langis. Lagyan nyo na po ng langis po yun. Pagkatapos po, kunin nyo po yung batang anak nyo po na ipaapak nyo po yung paa niya sa plato na may langis po. Ipapak nyo lamang po sa may platong langis. Tapos, kung napapak nyo na po, pwede nyo na po siyang ipapak sa lupa.
At paglaki ng bata ay hindi siya makakaranas ng hirap po. Na hindi po siya magtatamo ng hirap, kundi magtatamo siya ng kaginhawaan po. Yan po ang sikreto po ng bata na pinapak sa plato na may langis po. Kung hindi po kayo naniniwala po sa akin po, bahala na po kayo. Ito po is nasubukan na po yan. Napakabisa po na aking binabahagi po na pamahiin po. Sana po ay na nyo po, na naintindihan nyo po. Kung may nag-aaral po kayong anak na maglakad po na bata pa, huwag niyo po munang paapakin sa lupa para hindi siya makaranas po ng hirap sa buhay. Pag ang bata po ay nakaranas ng hirap sa buhay, tuloy-tuloy na po yun. Kaya dapat po kontrahin po natin ang kahirapan sa buhay. Nung naranasan po nating maghirap sa buhay, dapat po ay huwag po nating iparanas sa ating mga anak. Kaya tinuro ko po ito para may matuto po kayo na hindi maghirap ang iyong mga anak paglaki. Huwag niyo munang papapakin sa lupa kung pinagpaaral niyo pong maglakad po. Kundi isakripisyo niyo po na pag-aralin maglakad sa bahay po ninyo. Huwag niyo po nang paapakin sa lupa. Pag nakapag-aral na po siyang maglakad, kumuha po kayo ng plato. Inulit ko naman po. Kumuha po kayo ng plato, lagyan niyo po ng langis. Yung platong puti, tapos ipapak niyo sa plato na may langis po, dalawang paa. Pagkatapos po, pwede niyo po ipaapak sa lupa. Para paglaki po niya, hindi po siya makakaranas po ng kahirapan sa buhay, kundi magtatamasa po siya ng kaginhawaan sa buhay. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Paki-share nyo po sa iba para malaman po nila. At tatanawin ko pong napakalaking utang loob sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pakikinig at pag-istorbo nyo sa panonood po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat.